Kay Leni tayo!
Ay, super na ba yan?
Ano? Bakit?
Magki-clean up drive na tayo!
Kaya nga! Kay Leni tayo!
Ay naku mga kabatang helmet, ang araw na ito, talagang ang dami talagang ganap, and ang masasabi ko lang talaga sa mga mambabatas natin, please lang, gumawa lang kayo ng batas para proteksyonan yung mga kabundukan natin, especially Sierra Madre, yung mga mountain range natin sa Luzon.
Oo. Mm.
Basta yung kalikasan, pwede ba gumawa na kayo ng batas? Eh, di ba sa Cebu may mga kabundukan din?
Mm.
Di ba? Titigil na kasi yung pagmimina na yan.
At pwede ba? Bumoto na kayo ng tama, hindi yung korap.
Diyos ko. Kaya nga.
Boto kayo ng boto ng mga korap.
O ayan, tuloy, sa kagahaman sa pera, mismong kalikasan natin, nasisira na. Pasalamat kayo, hindi napapagod yung Sierra Madre. Nakakaloka kayo. Pero ito nga, mga batang helmet, hindi rin naman napapagod si Mayor Leni Robredo. Walang kapaguran, magmula sa pagre-remind sa taong bayan, Bichugapar, na ito nga ay paparating na bagyo.
Mm.
Kahit yung truck nung mismong bagyong Uwan, hindi naman talaga directly sa Bicol or sa Naga, pero hahampasin din, tuloy pa rin yung paghahanda.
Mm.
At,
Yan ang tamang paghahanda.
oo, hindi yung... Pero ito nga mga batang helmet, meron din mga naka-standby na mga vehicle, Bichugapar, para maglilikas.
Pagsuswimming! Mm.
At nakaredy na rin yung mga panglikas. At ito pa malupit, naka-open ang mayor's office at doon pinatuloy ni Mayor Leni yung mga iba pang mga evacuees. O, diba?
Ano?
Yes!
Talaga?
Oh, diba?
Ulitin mo nga yun?
Bukas ang mayor's office, ang LGU ng Naga para i-accommodate ibang pang mga nag-evacuate. Ito pa, o bukas, clean up drive!
Mm. Ay, ki-clean up na?
O, di ba? Siyempre, kailangan talaga yung mga batang helmet kasi yung aftermath, di ba? Siyempre, malay mo, may mga, oh, di pwede mapagod kasi ang mayor natin, hindi napapagod si Mayor Leni Robredo.
Ha? Nakakapagod naman yan. Nakakapagod naman, Mayor.
Ay, ikaw sumama ka na lang doon.
Mayora. Ki-clean up na na. Hindi ba pwedeng swimming muna, Mayora?
Ikaw sumama ka na lang doon sa na mahilig mag-swimming, videographer, ha?
Ayoko.
Sumama ka na doon.
Pangit. Nakakaano yun.
<laughs> Sumama ka na sa swimming kung gusto mo mag-swimming.
Nakaka-loading yun.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, talagang saludo tayo kay Mayor Leni Robredo and sa lahat po ng mga officials, public servant na kagaya din ni Mayor Leni, na nagtatrabaho ng tama, nagbibigay ng serbisyo ng tama.
Lobat. Yes.
Oo nga pala, mega love shoutout din sa barangay namin.
Ha?
Videographer, barangay namin sa Tondo.
Ah. Aba.
Nag-roving kanina, nag-announce na itago daw yung mga anak.
Aba.
<laughs> Palabasin.
<laughs> Bakit? Pakalat-kalat.
Pakalat-kalat. Alam niyo yun, pakalat-kalat ang mga bata sa Tondo. Pero ayan nga, mega love shoutout sa barangay namin. And mega love shoutout din sa barangay nyo, videographer, kasi nag-roving din yung kapitan nyo.
Very good. Ay, very good, Kapitan.
Kaya, yes, kaya ayan nga mga bata, helmet, comment nyo na kung ano masasabi dyan. At Nako, i-comment nyo na rin kung safe kayo and saang location kayo nandun ngayon para if kailangan natin i-rescue kayo, ASAP, diba?
Hmm, mm.
Kahit sabihin natin yung bagyo, eh, unti-unti nang sana talaga palabas na. Pero talagang kailangan po natin gumawa ng batas para itigil na yung mga mining. Alam nyo ba, sa panahon ni PNoy, parang pinagbabawal nga yung mga illegal mining na yan.
Meron namang oh, hmm. Oo.
Tsaka parang may ano eh, may batas talaga about sa tamang pagmimina.
Mm.
Eh pero naman, nung pagdating naman ni Tatay Karton nyo, na-lift daw. Kaya ayan na nga, nag-umpisa ng patagin yung mga kabundukan.
Hmm.
Diyos ko, kung makikita nyo lang yung Sierra Madre sa may gawing norte, kalbo na siya.
Oh.
Kaya ano ba?
Tsaka gagawin siyang dam, eh.
Kaya nga ano ba? Diyos ko dahil, wala bang gagawin yung mga nakaupo ngayon? Yung mga mambabatas dyan, ano na, galaw-galaw na.
Aba'y papaano nang kikitain nila?
Diyos ko naman. Uy, teka lang naman.
Oh.
Ano gusto? Eh, sa bagay, pag may kinita sila, lilipad na lang sila pag oras ng bagyuhan.
Medyo.
Eh, pero tayo, ng mga ordinaryong nilalang, ha? Tayo na lang yung sasalubong sa bagyo kasi wala na yung mga kabundukan.
Langoy-langoy na. Oo.
Ang galing.
Sasalubong sa bagyo o sasalubong dun sa putik?
Parehas sa lahat. Tayo na lang
Sasalubong dun sa mga ano, mga troso, yung mga malalaking bato.
Ay, teka lang. Balik tayo kay Typhoon Tino. May mga nagsabi kasi, Bichuga dito sa bandang Visayas, na hindi naman, malayo naman daw yung kabundukan nung yung pinapatayo na Teresa's bla bla, Monteresa ba yan?
Ah. Ah. Hmm. Oo. Oo, pinagtanggol pa, eh.
O kung ano man siya.
Oh, kung ano man siya.
Hindi naman daw doon, malayo naman daw doon. Sa,
Oh, malayo naman daw yung bundok dun sa ano, pinaglagakan ng mga putik.
teka lang, eh saan galing yung putek? Sa langit?
Sa langit.
So umulan ng putek, ha?
Oo. Ay, saan galing yung mga batong malaki?
Yan tayo. O, galing din sa langit.
Ay, di sila nabagsakan?
Kasi hindi daw galing sa kabundukan, malayo naman daw kasi.
Oo, yung mga katwiran nila 'no.
Anong mindset yan mga kabatang helmet?
Eh, kasi hindi kayo bumoboto ng tama.
Eh kasi, ay ako.
Tignan niyo Iloilo. Oh, that's another vlog.
Ay, oo, ang ganda ng, ano, videographer ng Iloilo, ang galing ng ginawa nilang project.
'Di ba?
At saka makikita niyo naman kung sino mga binoto ng mga taga Iloilo. Kaya clap, clap, clap talaga tayo sa mga taga Iloilo.
Oo, galing.
Uy, mag-love shoutout muna kay BM Jason. Iloilo, di ba?
Oo, yes.
O, ayan, basta comment nyo na dyan and stay happy, stay safe, and stay dry tayo ngayon mga batang helmet. Basta sabi ko, Mr. Boy, you guys ready na book. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!